Ay, wala namang makita eh. Kaislaw, kayo ga? May nakita kayo diyan?
Wala rin. Ay, ari.
Nasaan?
Ari, ari, ari.
Ano ko, meron nga, ang dami. Oh.
Ay.
Ay, mga buso pa eh, oh.
Ari pa, ari pa. Uy, ito, uy. Ari pa, ari pa. Ay, ang dami.
Nasaan?
Ay, ay, ay. Ay, ang dami.
Oh, sa pataas na yun.
Ayun, pataas pa. Yun. Yun, papunta pa doon.
Oh, yun, dami pa nga.
Ayun, sa taas.
Oh, ay, dami oh. Namumuti. Yun.
Nakakain ka dyan.
Oh, ito na ang hinahanap natin. Mamarang, sabi ng iba. May dala ka kayong sako? Parang isang sako yan.
Ang dala ko din yung ano, plastic labo.
Oh, umpisahin na.
Sana pala kapagdalang barita. Huh? Malalim. Malalim.
Eh, kailangan eh yung ugat.
Ha? Oo, kailangan makuha ugat.
Oh, dapat barita.
<laughs> Barita dapat.
Ano, nakuha na ka ninyo?
Wala pa. Yung mga, Naputol pa eh.
Oh, yun. Naku, sayang.
Mahaba pa pa ilalim.
Okay pa.
Dapat barita.
Yun.
Barita dapat. Sayang, ang kaputol.
Hukay, at meron pa yung sayang yun.
Yun. Sayang na sayang ang kaputol. Yun.
Nakuha ninyo?
Oo, ayun. Ayun.
Ayun.
Ayun. Isang subo.
Ay, meron pa. Ayun pa. Ay, mga babago pang naulpot sa lupa. Oh. Ay, kadami pa. Kaislaw! Nasaan na ka kayo? Ay, madami pa din pala sa pababa. Oh, ay may bunto na din eh. Ang dami. Ari pa. Nasaan na ka kayo?
Ah. Oh.
Aba, bay ka kayo nakahiga na diyan eh. Ay, kadami pa sa inyong tabi. Oh.
Pagod na pagod na ako.
Namumuti.
Pagod na pagod akong mamunot.
Oh.
Oh. Iyo na lang yung paitaas na yan.
Oh.
At ako pagod na pagod ng mamunot.
Ay, kadami pa eh. Oh, yun. Paitaas pa.
Ah, iyo na yan.
Oh, ayun. Ay, lasa ko'y nanawa din.
Ikaw naman ang mamunot. Utoy.
Oh, Ay, ngalay na ngalay na.
Yan.
Ay, ano kadami pa na rin?
Iyo na yan, paahon na yan.
Ate kayang iwanan ah.
Ay, kuwan. Pwede rin. Aray, ayos na sa atin eh. Hukayin mo na. Oo, at ibibigay na pagka may nakasalubong na. Yung walang bunot, bibigyan na at nang huwag nang mahirapan.
Oo. Ay, ang dami pa. May paitaas pang yun.
Yan.
Maganda at maputi ang pagkakakabuti.
Oh, bagong dala natin lalagay plastic la.
Ay, kaputi.
Dapat sako. Sa sunod.
Kung ito'y
Tsaka dapat eh, nagdala tayo ng barita.
tunay nga.
Ah. May mga putol eh.
Sayang ang kaputol.
Sayang. Sayang lang pakaputol.
Nandun pa daw ang tamis.
Oh. <laughs> Maganda nga pagka nilagay pinamintay may kasamang lupa.
Ay?
<laughs>
Yung mga kakabuti.
Oo.
Puting-puti. Ay, madami pa oh.
Yung pa, marami pa sa paitaas.
Oh, ay ngalay na ako eh.
Ah. Iwanin na yan. Tama na. At doon naman sa ibang kwan.
Ay, ito oh.
Merong malayo nang abot eh, walang nakikita. Oo. At ituturuan na. Tuturuan na din sa kwan. Tira natin. Dala ang anay. <laughs>
Wala na sisibol sa taon.
Wala nang sisibol sa isang taon. Dala na ang anay eh. Oh.
Ah, ito ah, madami pa, may taas.
Bago naman ang kanyang inay pagka nalamang mga ngabuti agad isi maglalagan agad ng tubig. Hindi pa alam kung makakabunot.
Wala eh. Sigurado eh. Pagka gantong saksana eh, kahit saka magpunta ay merong makikita.
Okay. Oh.
Ay, kung bukas pa natin nakita.
Ang laki. Ano kaya marami pa? Ang dami pa eh.
Oh, madami pa eh, oh.
Sige pa, ang pahon ng pahon. Mamaya tayo nasa balugbog. <laughs>
Tuloy pa sila.
Mamaya nasa balugbog na tayo. Tuloy ang ahon eh. Oh. Eh, aray, suot na din sa ilalim ng kawayanan eh. Oh, ayun pa. Yan, isang malaki. Ari pa, isa. Ayan. Ano ka?
Oh. Iba rin, oh.
Ha? Ay, ano kaya yan?
Maliit pa rin.
Ay, huwag mo.
Ari, ari.
Ano kaya yan?
Ari, ari.
Tingin, tingin.
Ito.
Ay, huwag mo na yan. At palaki-laki <laughs> pa yan. Ay, iba na yan, iba. Yun. Naubos din. Naubos din din eh. Utoy, nasa ka ka?
Nandun eh, sa una nating pinamunutan.
Ah, ay, ari, may bunto na din eh. Saan? Ay, ari, baba. Oh, ba't yan nandiyan na? Hindi kayo galing na tayo diyan.
Ala, ay sa kaluangan ng ating pinamunutan.
Oh.
Ay nasibol na uli eh, doon sa ating unang binunutan, oh.
Bakit? Ano kaya yan?
Tamo. Meron na uli.
Ah, simubil. <laughs>
Sumibol uli. Ay ano?
Eh, paano tayo matatapos niyan?
Ay kaya nga, sibol na uli eh.
Ah. Ay, pagkakasundo sa itaas, eh, sibol na uli din sa pinanggalingan.
Ay ano, aray, bubunutin pa.
Ah. Iwanan na, at waawa naman yung ibang maghahanap.
Ay hawanan ko at nang madaling makita.
Oo, ituturo na. <laughs>